Naisip ko eh kung kailan ka mapunta dito.
Ha?
Naisip ko
Kung?
kung kailan ka mapunta dito.
Naku po, hiluhin ako sa biyahe.
Minsan lang naman.
Grabe.
Bakit?
Na, sobrang hilo ko sa biyahe. Ang layo niyan eh.
Hindi nga.
Hmm.
Nahihilo ka?
Mm.
Ba't ako hindi nahihilo?
Ikaw sanay ka sa biyahe eh. Pero ako mahiluhin ako. Sanay ka kasi sa biyahe eh.
Nasama nga ako sa Bakulong.
Hmm?
Nasama ako.
Saan?
Bakulong.
Ano yun?
Bakulong. Mahuli ng isda.
Ah, nanana, manana, nananagat?
Oo.
Mm.
Hindi busy na nga ako sa mama.
Mm.
Birthday naman eh.
Hmm?
Sunod na linggo.
Ano?
Birthday.
Nino?
Kasama aming pagtrabaho.
Ah,
Yan, taga dyan daw sa inyo dyan.
happy birthday na lang. Ah, yung sabi niya taga dito sa ano?
Oo nga.
Mm,
Mapunta daw siya dyan eh.
talaga?
Ewan ko lang kung kailan. Mapunta daw dyan sa kanila dyan eh.
Ah, may bahay sila dito.
May gagawin daw eh.
Ah,
Bale sa mama.
kasama ka?
Oo. Bakit?
Wala.
Masaya ka no? Napagsama nga ako.
Isinasama ka?
Mm.
Mm.
May gagawin daw siya dyan. Trabaho yata.
Ah, may, may gagawin siya dito.
Mm.
Bakit?
Ha?
Bakit malungkot ka?
Wala. Naantok.
Ano eh?
Ha?
Antok ka na?
Oo.
Kailan birthday mo?
December
Malapit na.
seven.
Malapit na.
Mm.
Ang dami at ang handa.
Wala. Kami-kami lang.
Ba't kayo kayo lang?
Ha?
Ba't kayo kayo lang?
Oo, ganun lang siguro.
Ibig sabihin, ay bago pagsamahin?
Ha?
Ay bago ipagsama?
Gusto mo pumunta sa birthday ko?
Hmm?
Wala naman kayo masyadong handa. Okay lang naman.
Maganda pala dyan pumunta.
Bakit?
Nagkakilala na ako.
Ha?
Nagkakilala akong taga sa inyo.
Oo nga.
Kahit di na confirm eh.
Pwede.
Palagi tayo malabas.
<laughs>
Bakit?
Wala.
Hindi ka sinabi mo sa akin.
Ha?
Hindi ka sinabi mo sa akin.
Na?
Kung may kakilala ka, matagal-tagal ka dyan sa, sa atin.
Oo, oo.
Eh, ngayon, may kakilala na ako.
<laughs> Oh, edi swerte mo. Meron kang tutuluyan.
Talaga?
Oo, pagkagaling mo kunyari, pupunta ka dito, di pagdating ng ano, pupunta ka doon.
Hindi kita pa uwi. Kapiran tayo.
<laughs> O, di hindi natapos.